Hello mga Kalingap, shoutout po sa ating lahat. Please support po natin mga Kalingap ang channel po ni Agilang Bukid. And isa pong aspirant po na vlogger po dito po sa Mindanao po mga Kalingap, kasamahan po namin. Support po natin mga Kalingap ang channel po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe ng kanyang channel, Agilang Bukid. Thank you po, God bless.
Thank you.
Lang pag-promote bro ha, baka tangayin ka ng agila.
<laughs> So yun po mga kaibigan, mga kalingap, mga kadarak, suportahan po natin si Agilang Bukid. Ayun, isang napakasipag at napakabait. Sumusuporta din sa Team Kalingap at sa mga gawain lalo ng Team Darak. Lalo namin nila Roel of Malalag, Kuya Aris Librada Vlog. So ayun, suportahan po natin. Nagcha-charity. So yun po ang maganda mga kalingap. So suportahan po natin at share ang kanyang mga video and mga vlog live. Ayan, God bless po sa ating lahat mga kalingap.
Thank you.
Thank you po.
Ayan po mga kalingap, sa lahat po ng mga sumusuporta po sa Darak, no, sa supporters po natin sa Alex Librada Vlogs, BG Skim Official, and Roel of Malalag supporters, Rosel supporters. Subscribe po natin ang channel ni Agilang Bukid. Di ba ang astig ng channel niya? Agilang Bukid. Oh, di ba? Please subscribe po and like and share po sa kanyang mga upload. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Agilang Bukid. Salamat po mga kalingap.
Good morning mga kagilang bukid, at ngayong araw ay masayang masaya tayo kasi ang dami-dami kong nababasa sa comment section, no, na <laughs> ang saya natin ngayon guys kasi marami na akong bashers. <laughs> Ayan, kasi daw nga wala daw akong sariling ano, wala daw akong sariling content, pero okay lang naman, masaya ako dahil sa sobrang tuwa ko guys, sa sobrang saya ko. Yan ito, oh.
Bigat to.
Ayan, may pa nagmukbang ako dito ng prutas, ayan ang dami. At muntik ko pa nakalimutan ito pa, oh. Naubos ko na yung isang Tupperware, isang baunan na ano, na grapes. Ayan oh. Sobrang saya ko, sobrang gigil ko sa kanila guys. Hindi ko namalayan sa tatlong upload ko pala or apat ba yon, nandun sila, hindi sila tumitigil guys hanggang sa last, maging dun sa live ko, yung last na live ko. Ayan, at kaya nga ngayon guys ay ang saya-saya ko, ang saya-saya ko. Ayan. At sobra-sobra ako nagpapasalamat sa inyong siguro mga lima ata yun sila or apat na nagko-comment ng hindi maganda, pero ayos lang, ang saya ko sa in fairness. Ayan.
Dagdag views yun.
Kasi dinagdagan nila yung views ko. <laughs> <laughs> At shoutout sa kanila pala, sa inyong lima. Ayan, lima or anim yun sila. Ayan, nandito si Mrs. Ayan. Nagmukbang kami ng prutas ito. Ano, ang dami. Hindi pa naubos. Ayan, ang saya-saya ko dahil sa inyo. Napag-isipan ko tuloy na i-vlog. Gusto ko sanang i-screen.
Salamat guys sa mga basher namin at saka totoong supporters.
Gusto ko sanang i-screenshot, no, tapos nung tiningnan ko kanina, nawala na pala, binura siguro, natakot sila nung nagsample ako ng isa, yung sabi niya wag na daw magpasikat yun, tapos nagpost ako sa community, biglang nawala, wala na pala sila kanina, tiningnan ko wala na yung mga ano, i-screenshot ko sana, ilagay ko dito sana, oh, ang kanilang mga pagmumukha, mga pangalan nila yon. Pero hindi na kasi nawala na sila eh, baka natakot na yon. Kaya hindi na lang, ito na lang. Ayan,
Mukbang na lang kami ng melon at saka apple at saka orange guys.
Ayan, oh. Mag-celebrate na lang ako dahil sa kanila. <laughs> Si-celebrate ba, no? Ayan, at ako'y nagpapasalamat ng lubos sa inyo. Ayun.
Dagdag views na din yun. Maraming thank you.
Dagdag views. Ayan, maraming maraming salamat pa rin sa kanila. Ayan, sa mga
Tumitingin sila sa aming video.
sa pinagsasabi niyo, ayan, maraming salamat pa rin. At yung
God bless.
God bless na lang din po. Ayan.
Dili daw gawas.
Wala akong ibang masabi kundi God bless na lang sa inyo. Ayan. Sana nasa magandang kalagayan kayo at nasa mabuting pangangatawan. Ayan. Sana pagbigyan pa kayo ng mga blessings, yun, no? At wala na akong masabi eh. Nagpapasalamat na ako sa kanila. Yun lang yung content ko ngayon. <laughs> Wala pa akong ano, kasi hindi ako makaalis-alis dito sa boarding house kasi nagtatrabaho ako eh. Kaya thank you. <laughs> Yan na muna guys.
Thank you.
Ayan, at sa mga solid na sumusuporta sa akin at lalong-lalo na yung mga supporters ng Rochelle nila Dudong Ruelo Malalag, ayan.
At Team Solid
At lalong-lalo na din sa Team Solid na kahit puro busy sila ay nandyan pa rin sila nakasuporta sa aming mga video.
Channel.
Ayan. Lahat-lahat.
Rapture. Shut up.
Ayan, shout out sa kanila. At yun. Ayan, thank you, thank you. Yun na muna guys at kita-kits sa next vlog. Ayan. Pipilitin namin na makagawa ng content, no. Pinag-isipan pa namin mabuti hanggang ngayon.
Kung ano ang nag-meeting kami ngayon guys.
Pinag-isipan namin kung ano yung dapat namin gawin, kung mag full-time vlogger na tayo or ano ba.
Mag-ano kami. Anong dapat namin gawin.
Kasi pinag-iisipan ng mga ganyan eh. Ayan, bago tayo alis sa trabaho natin ngayon at ipagpapalit natin yung pagpatuloy natin yung pagbo-vlog natin, pag-upload ng video, pinag-isipan yan mabuti. Ayan. Kita-kits sa next video guys. Bye-bye. Love you.